Sa araw na ito, ginugunita nga natin ang deklarasyon ng Batas Militar, apat na dekada na ang nakalilipas. Gugunitain rin ni Xiao Chua ang mga naging biktima ng martial law sa isa na namang Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Showtime! Naalala ba natin ang pinakaunang politikal na detenido na namatay sa loob ng kampo militar sa Kalakhang, Maynila noong panahon ng martial law? Naalala pa ba natin si Liliosa Hilao? Kung hindi, ipapaalala natin. Apat na pung taon na nakakaraan ngayong araw nang ipataw ni Pangulong Marcos ang batas militar. Tila naging dato tulad ng panahon ng sinaunang bayan si Apo Marcos. Ang dato ang tagapagbigay ng ginhawa na mayroon ding magandang asawa na masasabing isang magandang binukot na kanyang dangal at gahum o kapangyarihan. At isa ring babaylan, espiritual na pinuno, manggagamot at tagasalaysay ng epiko ng bayan. Ngunit, kung tagapagbigay sila ng ginhawa, ipinakita nila na kung nais nila, maaari rin nilang pigilin ang ginhawa. Upang payapain ang bayan mula sa isang panganib ng rebelyong N P A na hindi palalampas noon sa limandaang katao lamang, binigyan ng wagas na karapatan ang militar at pulisya. Dumami ang bilang ng mga sundalo mula fifty-five thousand noong nineteen seventy-two hanggang two hundred fifty thousand noong nineteen eighty-four at lumobo ang budget nito mula six hundred eight million pesos noong nineteen seventy-two hanggang eight point eight billion dollars noong nineteen eighty-four. Dahil sa kapangyarihang ito, inaresto nila ang lider estudyante at makata na si Lily habang isinisigaw sa kanyang mga tagahuli, "Democracy is dead in the Philippines." Sexual siyang inabuso. Natagpuang patay sa C R ng lalaki. Naglason daw ito sa sarili sa pag-inom ng muriatic acid. Ngunit, nang kunin ang bangkay ng pamilya, ang katawan nito ay sobrang minaltrato. Hindi maaaring ilarawan sa telebisyon. twenty-three years old lamang siya. Hindi lamang si Lily ang naging biktima. Ayon sa Amnesty International, seventy thousand ang kinulong, thirty-four thousand ang natorture, three thousand two hundred forty ang pinaslang at seven hundred pa ang nawawala. Marami sa kanila ay mga kabataan, idealistiko, ilan sa kanila mga cum laude. Hindi man mismo ang Pangulong Marcos ang nagpapatay sa kanila isa-isa, hindi pinarusahan ang mga taong gumawa ng mga ito. Bakit hindi natin naaalala ito? Walang malayang media na magkukwento, wala pang F B at Twitter. Halos maubos ang mga dreamers at idealists na dapat sanang naging mga mayor at congressman natin ngayon. Nagtaka pa tayo kung bakit tayo nagkaganito ngayon. Wala na si Lily. Wala na rin sina Tony Hill, Lori, Edjop, Eman, Bobby at Ninoy. Kapag hindi tayo nagbantay at maulit ito, baka anak mo na ang susunod. Never again to martial law. Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan, and that was Xiao Time.